Pakita mo nga. Taga saan ka? Quezon?
Hindi po.
Ah.
San Jose po.
Saan?
San Jose.
Oh, ganyan. San Jose, Batangas. Pwedeng sa kanya ko padaanin? Sige. Hindi, hindi. Umupo ka rin dito. Tagal ka tinaantay. Hindi na galing yan, no? Wait lang. Tigil muna natin yung YouTube. Pwede rin naman sa'yo pala. Sa'yo na lang. Wala ka naman sakit sa puso, ano?
Wala naman po.
Mas maganda, direkta na. Sige. Ang iniisip ko lang yung gilit kanina eh. Ay, ako na bahala.
Sige po.
Pero ng kamay mo. I-botones mo to, baka makita ang kung ano man. Ah, may damit ka naman sa loob, ano? Ah, diretso na yan. Tube na. Sige, tara na. Pikit ka lang. Ganito ba? Ganito. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito. Lahat na may kinalaman, pasok. Tanggalin yung ginawa niyo dito. Bilis. Ayaw! Ayaw! Patayin ko na to, ha? Ang tagal na pinahirapan. May sugat sa dibdib, wala. Sa tiyan meron, wala.
Wala po, sa dibdib lang po. Sa dibdib.
Mga gabay, patayin na to. Pasok sa pero. Ate, balik! Gising. Mulat na. Ang layo ng kaluluwa mo, nakabote ka pag ganyan. Ay, okay na, nakabalik na naman. Inom kang tubig. Gagaling ka na ha, pinatay ko yung mga gumawa sa iyo.
Ilang araw na akong pinahihirapan yan.
Gagaling na yan. Pero muli na kamay mo, mamaya ka umalis. Tingnan natin kung meron pa. Pikit. Hindi na masakit na. Okay ka na. Magaling ka na. Matutuyo na yan, Neng, ha? May ibibigay ako sa'yo, dali.
Okay ka na ha? Wala na yung mga pumapansin dyan.
Pwede pong pabasbasan po.